Bad news para sa mga kababayan natin na nagbabalak pumunta ng Canada. Bakit ito ginawa ni Canada? Ay, nako. Napakatahimik mga boss, ano? Naririnig mo lang yung huni ng mga ibon. Pinagmamasdan ko na yung ng mga puno. Napakagandang tignan, ano? Dahil malapit na dumating ang fall at winter na. Simula na naman ang kalbaryo ng winter. Pero bago dumating yon, yung kalbaryo yun sa winter, eh magpapakita muna ang magandang view. Magdidilaw yung mga dahon, magpupula, napakagandang tignan bago dumating yung winter. O, di ba? Ipapakita muna ni Canada yung magandang itsura pag nag-fall. Mga boss, tea tayo. Lemon and ginger tea. Mga boss, nabalitaan nyo na ba yung about sa tourist visa dito sa Canada? Kasi dati, talagang pwede ka mag-apply ng work permit kung ikaw ay papasok dito sa Canada bilang isang tourist visa ang gamit. Maraming nakahanap ng trabaho no, nung panahon na yun mga boss. Ang alam ko nga, ang natatandaan ko, matagal na yung programa na yan. Nung 2020 pa, nung panahon ng pandemic. Dahil nung panahon ng pandemic, maraming turista ang nakapasok dito sa Canada na hindi nakalabas. Na-stuck sila dito.
Kaya ang Canada nag-isip ng programa para sa mga taong na-stuck dito, na-stranded dito sa Canada. Talagang ang Canada ay laging nag-iisip ng paraan para sa mga foreign worker. Para yan, tulad ng mga nag-tourist visa dito dati. At magandang opportunity yun para sa mga taong nandito dati sa Canada nung panahon ng pandemic. Maraming trabaho ang binuksan para sa mga na-stranded dito na tourist visa ang gamit. Iba-ibang lahi ang nandito at isa na doon ang ating mga kababayan na nandito noon ng panahon na yun. Dahil sa ganda ng programa na yun, na-extend yun mga boss hanggang 2023. Siyempre, nung na-extend yun, mas maraming turista ang pumasok. Mas maraming tourist visa ang mga nagsidatingan dito para maghanap ng work permit, makapag-apply ng work permit. At asahan natin na maraming kakompetensya nung panahon na yon. At siyempre, hindi ganon kadali na makapaghanap ng trabaho na magbibigay sa'yo ng lamiya. Diba? Kasi sobrang dami nga eh. Maraming pumasok ng mga tourist visa. At kalimitan nun na nag-a-apply ang mga taong dumarating dito, isa na yung mga kababayan natin, ay ina-apply nila yung mga fast food tulad ng Tim Hortons, McDonald's, KFC, at yung mga supermarket dito na malalaki. Kasi doon, mabilis matanggap, mabilis silang mag-hire, marami silang kailangan na maraming tao. So magandang opportunity yun, lalo na sa mga kababayan natin. At nito lang na dumating yung August 28. August 28 dito sa amin sa Canada. Naglabas ng bagong program ang Canada na sarado na ulit ang programang yon na tourist visa to work permit. Pwede ka mag-apply ng work permit. Itinigil na nila yon itong August 28. At nakakalungkot dahil marami tayong kababayan na nandito na nagbabaka sakali. Nag-tourist visa sila dito pero dahil sa inilabas na ganong programa na itinitigil na nila, sarado na, close na talaga, yung mga ganong program, maraming na-stranded. Iba-ibang lahi. At isa na doon ang ating mga kababayang nandito.
Ang totoo niyan eh, may mga kabayan tayo na kaibigan na natin, kakilala natin dito, na nag-share sila ng storya nila sa akin na nakakalungkot. Kasi alam niyo na iniwan nila yung kanilang permanenteng trabaho sa Pilipinas. Yung maayos na trabaho at medyo magandang sweldo. Dahil yun sa pangarap nila, sa kanilang pamilya, lalo na sa future ng mga bata. Kaya sila sumugal, nagbaka sakali, nag-resign sa trabaho, ibinenta ang mga properties, nangutang ng pera sa bangko at sa mga kamag-anak para makipagsapalaran dito sa Canada dahil sa programang inilabas ng Canada. May mga kababayan tayo nag-share nun at napanood nila yung inilabas na ganong programa na hindi daw nila alam kung ano yung next step nilang gagawin. Magkaganon pa man mga boss, manalangin tayo dahil ang Canada naman ay hindi tumitigil sa mga programa para sa mga foreign worker. Ang totoo niyan talaga sa sitwasyon ngayon dito sa Canada mga boss, aminin ko sa inyo na malaki ang problema ngayon ng mga foreign worker dito sa Canada, lalo na yung mga students na nandito. Yun ang totoo mga boss. Kaya dun sa mga tao na nagpaplano or may apply na kayo sa Canada, lagi kayong manood ng balita. Lagi kayong manood ng mga vlogger dito sa Canada. Dahil malaking tulong yun para ma-update kayo sa ano mga nangyayari dito sa Canada, lalo na sa mga programa ng Canada. Kasi nagbabago-bago talaga. Minsan makalipas ang ilang buwan, meron na naman silang bagong program na nilalabas. Kaya kung may apply kayo dito at nagpaplano kayong pumunta dito, at ibinahagi ko sa inyo to mga boss para dun sa mga subscribers ko na nagpaplanong pumunta ng Canada. Ito yung update ngayon. At umasa kayo na kung ano man yung magiging update sa susunod, eh agad-agad kong ibabahagi sa inyo. At malungkot, malungkot mga boss, para sa akin ha. Kasi ramdam ko yung mga iba nating kababayan na nandito, na ibinabahagi nila yung storya nila sa akin. Nakakalungkot. Paano kung ikaw yon na nanonood sa akin, na nandiyan ka pa sa Pilipinas, nag-placement fee ka na, yung ginamit mong pera, inutang mo. Diba? Yun ang totoo.
At iiwan mo yung maganda mong trabaho. Hindi para sa sarili mo kaya ka pupunta ng Canada. Para yan sa future ng pamilya mo, lalo-lalo na sa mga anak mo. Yun naman ang totoo, di ba? Lahat tayo, halos lahat tayo na gustong mag-abroad, yun ang ating plano para sa ating pamilya. Lagi ako napapabuntong hininga <laughs> dahil sa previous na upload ko sa inyo, yung tungkol naman sa ating isang kababayan na malapit sa akin, na kaibigan ko, na na-scam. Tapos eto ngayon, itong sinare ko naman sa inyo, tungkol naman ito sa tourist visa na itinigil na ni Canada, yung programa na yun. So, pero kailangan kong i-share sa inyo kung ano yung nangyayari ngayon. Paano mga boss? At salamat sa inyo ha, sa kaunting minuto na panonood nyo sa aking video ngayong araw na to. Nawa po ay manatili tayo na magdasal, huwag mawala ng pag-asa. Laban lang sa buhay at makakamit din natin yung ating, kung ano yung ating mithiin sa buhay, kung ano yung ating yung pangarap. Hindi naman palagi-lagi tayong nasa baba. Darating din yung isang araw na nandiyan naman tayo sa taas. Maraming salamat po ulit sa inyo. Nawa po ay safe po ang bawat isa sa atin ngayong oras na to. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa Jay Pinoy TV. At i-click niyo rin po ang notification bell para palagi kayong mauna sa tuwing ako po ay may bagong upload na video. Maraming salamat po ulit sa inyo. Mag-iingat po tayo palagi. At God bless po sa ating lahat mga boss. Paalam po sa inyo.